Ayan guys. Magandang hapon sa atin lahat guys. Wow guys, sana all. Dito tayo ngayon sa ano, mga kabuhay kalsada natin. Dito tayo sa Bocaue. Sa alam nyo ba to kung saan to? Napuntahan nyo na ba to guys? Ayan, yun yung Philippine Arena natin. Philippine Sports Stadium. Ayan oh. Ayan. Ayan guys. Oh. Ang katabi nito ay iglesia. O, di ba? Ayan o, iglesia katabi niyan. Ayan, iglesia katabi niyan. Yan yung Philippine Arena natin. Ayan o. Guys, dito na ito sa Bocaue. Bocaue, Bulacan. Para kung sa mga nakapapanood, yung gusto pumunta, guys, dito. Ayan yung Philippine Sports Stadium natin. Bocaue, Bulacan. Ayun. Ayan, malapit yan sa Index. Ayan, Index. Ayan. Diba? Ito naman yung kasama natin dito sa ano.